Hello guys, good morning. Ayan, good morning guys.
Morning.
Ayan. Nandito ngayon kami guys sa ano, sa uh, lobby ng aming uh, apartment.
Sa gym.
Yan, nag-gym yung kasama ko, si Dexter at saka si Anthony. At saka si G C, G C Boy. Ayan.
Up guys!
Yan, what's up boy?
Ano ba page mo? Pangalan?
Rich on T V.
Richard.
Rich on T V.
Rich.
Rich on T V. Walang space yun.
Rich Ann.
T V.
Ah.
Hindi ka ba naka-follow?
Para ma-share din natin.
Ha?
Para ma-share din natin.
Hindi ka ba naka-follow?
Rich.
Ayan guys. Rich on T V. Diretso yan. A, in pa. E.
A?
E. Tapos, ayan o, ayan o.
Mm.
Nakapa, nakapa, ayan, hindi ka pa nakapalo sa akin. Kaya pala hindi mo na share yung mga videos ko eh. Kailangan i-share mo, guys. Ayan guys. So, oras natin ngayon dito guys sa Vilnius, Lithuania guys is uh, around uh, two o'clock in the afternoon. And today I will go into Norfa to buy uh, any kinds of food. Uh, budget po namin sa loob ng isang linggo guys. Ayan.
<laughs> Inano?
<laughs> Pinas ka, kita mo? <laughs> Sabi ko nandito to sa WhatsApp ko ah. Sabi ko, i-post ko nga itong mga ito. <laughs> Uh, ilang ano na yung Brad? Ilang view, view, views niya? Nasa one hundred plus na yan.
Malamig ba sa labas?
Malamig.
Hindi ako nagsapatos eh.
So ngayon guys, tingnan nyo guys sa labas guys ang aming pupuntahan guys.
Sapatos ako, mga malamig.
Ayun guys, oh. Tingnan nyo guys. Puno ng snow ngayon guys. Dito sa Lithuania. Ayan oh. Kung mapapansin nyo guys, punong-puno ng yelo yan guys. Ayan.
Sama ka ron?
Kaya guys, don't forget to follow and uh, like and share sa ating Facebook page, Rich on T V guys. And don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, uh, Rich, Kuya Rich Vlog, no? Para masubaybayan po ninyo ang buhay po namin dito sa Vilnius, Lithuania. Ayan guys. At uh, sa mga nais pong pumunta dito guys, at uh, advice ko lang sa inyo guys, magdala kayo guys ng mga ano guys, winter jacket dyan kung nasa Pilipinas kayo. Kasi mas mura dyan guys ang winter jacket kasi sa ukay-ukay makakabili tayo ng medyo affordable po sa atin. Dito guys, medyo mataas na po ang presyo ng winter jacket lalo pag taglamig ngayon guys. At uh, ano guys, uh, may, may mga ukay-ukay din dito guys, medyo mababa din pero makakabili din ng ganun. Pero guys, advice ko lang sa inyo guys, magbili na kayo dyan sa Pilipinas. At saka magdala kayo guys ng ng ano guys, yung Pangpahid sa bibig, labi nyo guys.
Kagabi, pag uwi namin, ah, ang lakas ng snow kagabi ako.
Uh, ano ba tawag doon guys? Yung Vaseline guys na ano?
Kaya nga eh.
Uh,
Meron bang parating dito?
parang jelly guys, ang tawag, kalimutan kong tawag doon.
Dalawa lang.
Petroleum jelly guys, no? Mag, para hindi
Pasabay tayo ano?
Ha?
maniga, mag ano, tuyo-tuyo yung labi nyo guys.
Sabay?
Magsugat-sugat.
O sabihan mo si ano?
So, yun lang, yun lang guys ang advice ko.
Arlene, si G C dyan.
At uh, magdala rin kayo guys ng mga personal uh, hygiene nyo guys.
Magic sarap. <laughs> Kaya magic sarap eh.
Like uh, soap and shampoo guys.
Oo, ganun sinigang.
Para pagdating nyo guys, may pang-starting kayo pang personal. Yun. So, masarap dito guys magtrabaho sa Vilnius, Lithuania guys kasi unang-una, safe ka dito guys. Tahimik guys ang lugar. At safe ka dito guys. Talagang kahit maglakad ka dito guys ng gabi, hating gabi guys, walang gagalaw sa iyo sa daan. Yun nga lang guys, ikaw na halos ikaw lang mag-isa naglalakad guys kasi dito guys pagkagabi na halos tahimik na tahimik na yung lugar na to guys. Kaya sabi nga ng iba, akala mo eh nasa vampira country guys kasi kahit, kahit hating kahit tanghaling tapat guys, makulimlim pag ganitong winter. Yan. Kaya guys, uh, pag pumunta kayo guys, yun nga lang guys ang advice ko sa inyo guys. Saka magpapalit kayo guys ng pagka sa inyo guys ang budget nyo guys dito, dito guys sa bansang Lithuania. Then guys, uh, huwag kayo guys magpapalit dyan sa bansang Pilipinas sa mga Cebuano Lhuillier o kung saan saan guys. Kasi masya, mahal guys. Pagpapapalit kayo dyan guys. Ah, uh, mura lang guys. Uh, bibilihin ang ang bawa, ang bilhin nyo guys sa euro. Uh, pag binili mo guys sa kanila guys, pag sama sa mga Cebuana guys, mura lang. Pero pag ikaw guys, ang pag uh, yung ano ba tawag dito? Pag ikaw ang bumili ng euro guys, uh, mahal mong bibilihin pala, mahal mong bibilihin. Siguro nasa sixty-eight I think. seventy pa guys ang iba. Pero pag ikaw guys, pag bibili sa yung euro guys, ng mga yan, nasa fifty-eight na lang yan guys, fifty-five. Kaya guys, advice ko sa inyo guys, magpapalit kayo guys ng euro, doon kayo guys sa airports, sa airport dyan sa Pilipinas, sa uh, exchange area, bago bago kayo pumasok sa sa check-inan guys, meron dyan. Medyo mahal, medyo okay dyan guys ang palitan, halos konti lang ang ano, diferensya guys. Kaya guys, uh, don't forget guys to subscribe sa ating YouTube channel. At saka doon guys sa uh, nag-request guys sa atin na uh, regarding guys sa minimum dito guys, sa sweldo guys sa bansang Lithuania guys. Huwag po tayo guys mag uh, uh, paniwala doon guys sa mga sinasabi nilang ganong kalaki, ganong kalaki guys.
Hindi ba kakayanin pag tsinelas?
Kasi guys, dito sa bansa Lithuania guys, mag-minimum ka dito guys ng one thousand three hundred, one thousand five hundred euro guys.
Pero mababa ah. fifty-nine seventy lang.
Ha?
Halos kalahati guys ang bawas niyan guys sa tax guys.
fifty-nine seventy. Ang yung palitan?
Kaya guys, uh, abangan nyo guys ang,
Padala ko?
Hindi. Sinubukang ko lang.
ang videos natin yan guys, ang vlog natin yan guys.
Nakalagay oh, fifty-nine seventy.
Dahil uh, i-vlog natin yan guys, itatapik natin yan, yo.
fifty-nine seventy, ang baba naman.
At para at, at mga regarding dito guys sa trabaho sa Lithuania, sa mga kumpanya dito guys, i-vlog natin yan guys. Ngayon, eh kasi hindi pa, hindi pa tayo nakaka-focus ngayon regarding sa mga vlogging regarding for that. But uh, in soon guys, i-vlog natin yan. Ayan. Kaya guys, abangan nyo guys. And don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. At mayroon po tayong uh, Facebook page, uh, Rich and T V. Don't forget to like and share. And hit na nyo, nyo na rin guys ang notification bell para updated tayo sa mga susunod nating mga videos guys. You know? Ayan. Kaya guys, uh, ngayon, pinapakita ko lang muna sa inyo guys ang lugar dito guys sa Lithuania. Kung ano po ang buhay po namin dito bilang isang O F W.
Buhay malungkot kasi malungkot yung lugar.
Ayan. Ayan guys, oh, ang mga kasamahan ko. Mga Pilipino rin guys. Isa kami guys, sa isang apartment guys. Actually, hotel ito, hotel ito guys.
Malungkot yung lugar namin, malungkot.
Kumbaga, itong lugar na area to guys, kinuha ito guys ng kumpanya namin guys. Para po sa aming quarters mga Pilipino guys.
Malungkot naman.
Ayan.
Baka makasalubong natin si Pris dyan.
Ayan guys. Kaya, salamat guys sa patuloy
Lakad lang tayo! Para maganda.
Lakad lang.
na pag, pag-follow, pag-subscribe sa ating uh, YouTube channel and sa ating Facebook page guys.
Tignan naman natin yung yelo.
Ayan guys, labas tayo guys. Papakita ko sa inyo guys.
Tara, tara. Lele lang rin natin eh.
Ayan guys, oh.
Oh, ang lamig!
Uy!
Sasama di ba sila?
Ayan guys, oh.
Daming yelo.
Silang nan.
May aso guys. Ayan guys, ang eh, tingnan nyo guys, oh, ang area guys. Puno ng yelo guys. Ang lamig-lamig ngayon guys dito guys sa aming area guys. At uh, ito guys, ang aming uh, quarters guys, oh. Apartment yan guys. Uh, almost five floor yan guys. Kaya guys, abangan nyo lagi guys ang ating mga vlog dito guys sa Vilnius, Lithuania. San Zero, Nads! Kaya parang pumapatak-patang guys ang snow guys. Kaya guys, salamat guys sa patuloy na pag-follow sa ating mga vlog, and God bless us all guys. Salamat guys. Salamat guys sa inyong lahat guys, at uh, lagi po kayong magsubaybay sa ating mga vlog dito guys sa Vilnius, Lithuania. Sobrang lamig dito guys, promise. Pero kaya guys, kaya ng katawan. Kasi basta mag-jacket-jacket lang tayo guys. Ingatan natin yung baga natin kasi pagkamahin ng baga po natin. Patuloy po tayo na magdubli po ng ating mga damit guys. So salamat guys and God bless us all guys. Bye-bye guys.